Going to Palawan! So, yun, masarap na tanghali mga katakbong chicks. So, ako nga pala si Lakwatserang Motorista sa mga hindi pa nakakilala sa akin. Ngayon, wala tayong rides, pero meron tayong gala. Today is the day na mag-aeroplano tayo because we will going to Palawan! So, good luck sa atin! Hello! So, ayun mga katakbong chicks, nandito na tayo ngayon sa Puerto Princesa Airport. Ayan. Hintay lang natin yung luggage natin. Tapos, bali may sundo tayo dito. May susundo sa atin dito. Yung hotel kung saan tayo nagpa-book. So, first time ko lang po dito. Yan. Maliit lang yung airport nila dito, pero malinis naman. So, yun lang. Balitaan ko kayo pag nasa hotel na ako. So, yun. Good morning mga katakbong chicks. Nandito ako ngayon sa hotel pa kung saan ako nagpalipas ng isang gabi kasi late na ako nakarating kagabi, mga 7 na ako nakarating dito. So, hindi na ako nagbiyahe pa El Nido, ngayon pa lang. <laughs> So, nangyari dito parang joiners na yung labas ko kasi may mga kasabay ako. Tsaka dito na rin ako nag-book ng van sa hotel na to. Tingin ko lahat ng hotel dito nag-o-offer sila ng ganun kasi sinasabi nila same lang naman daw yung bayad. Pag dito ka sa hotel, pati kahit saan ka pa magpabook hanggang sa terminal lang. So pagdating mo sa terminal yun, magta-tricycle ka na pa El Nido. Pero ang pinaka-the best talaga kung pupunta kayo dito, dapat ang flight nyo morning para makakapagpabook para hindi na kayo mag-check-in tulad ng ginawa ko. So yun lang, ride safe sa atin. So yun mga katabong chicks, nandito na tayo ngayon sa El Nido, Palawan. Bali nandito ako sa Yan, Submarine Dive Resort, Stay and Dive. So kaya ako nandito kasi magbubook tayo ng island hopping natin bukas. At dito ko naisip yon kasi sa totoo lang wala pa naman akong binubook through online. Tsaka mas maganda pag sa personal ka nagbubook para at least diba makakakuha ka pa ng info do sa mga receptionist nila kung saan talaga maganda pupunta. Tsaka makikita mo kasi mga package nila. So yun lang, ang daming foreigner dito. Ride safe sa atin.
Pakilabas na po yung inyong mga motor dito sa gilid.
Hi, good morning mga katakbong chick. So this is the second day natin sa El Nido. Ngayon tayo mag-explore. Bali, palabas ako ng hotel. <laughs> Dala natin maraming gadgets. Pero bago yon, bago tayo pumunta kung saan tayo nagpabook ng island hopping natin, bibili muna tayo ng bag. So marami naman dito yung bag na pwede sa tubig. Nakalimutan ko lang kung anong tawag doon. <laughs> Ano yung aqua bag ba yan? <laughs> So ito, dala natin lahat ng gadgets natin. Eh hindi to pwedeng mabasa. Kaya bili muna tayo ng bag sa labas. Tapos after nun, punta na tayo dun sa, ano, sa travel agency. So sana mag-enjoy kayo dito. Kasi ako sigurado ako mag-enjoy ako.
Yung mga mukha nila pwede. Mga mukha nila pwede. Yan.
Yan, so
O, yung mukha nila pwede rin, ma'am.
okay na. Check natin. 30. Ayan, binili ko. Okay. <clears throat> So yun, bumili na tayo ng bag, ano natin, aqua bag natin, yan. Tapos, punta tayo sa travel agency. Ito, nagpaparent sila ng motor dito. Yan. Medyo pricey yung motor nila, pero abot kaya naman. Tapos, napapakiusapan din yung mga tao dito na <laughs> sa discount. Tapos, ito yung food truck na sobrang na-amaze ako yan. Diba? Hindi pa ako nakakain yan, pero itsura pa lang, na-amaze na ako. So, punta na tayo sa travel agency.
Ang daming Koreano dito, hindi, maraming foreigner. Yan. Tapos, ang nakakaloka pa doon. <laughs> Dito, palibasa sa bagay kasi tabig dagat na to eh. Madaming, <laughs> hindi, yung mga naglalakad dito, mga naka-swimsuit na lang. As in, two-piece talaga. Kitang-kita puwet, kitang-kita yung kuyukot. So, yun. So, 8:30 yung call time namin sa travel agency. Ang nangyari dito, parang joiners na ako. Kasi ako lang mag-isa tapos may mga kasabay ako. So, tara, lakad pa tayo. So, yun, mga katakbong chicks. Bali, makikita nyo, may hawak pa akong pera. Bali, dito may ATM machine naman. Hindi naman ganun karamihan, pero at least meron. Pero much better pa rin kung may dala na kayong sarili nyong cash kasi sa dami ng foreigner <laughs> dito at sa dami ng nagtutour, tingin ko nauubusan yung ATM. Tsaka parang limited lang kasi yung machine dito. Tapos mag-load na rin kayo ng pang <laughs> 1 month o kung gaano kayo katagal dito kasi medyo layo-layo yung tindahan sa pagpapaload. Tulad ko, nagkakapaload ko lang. <laughs> Medyo nahirapan pa ako kasi ang dami. Maraming tindahan pero hindi lahat nag-load. So yun lang, binigyan ko lang kayo ng info. Bali, papunta na ako ngayon. Andito na ako ngayon sa travel agency lang. 8:30 yung call time namin. Tapos ito, may mga package lang ibibigay sa inyo. Kung wala pa kayong tour, kung wala pa kayong naisip na gawin sa island hopping, punta kayo sa mga ganito, travel agency. May mga in-offer sila, may mga package yan. Tapos, tuturuan na rin nila kayo kung ano yung mga gagawin. Yan lang, <laughs> hingal na ako. So, yun, ride safe sa atin. So, yun, mga katakbong chicks, nandito na tayo sa tabing dagat. Grabe, pinong-pino yung mga buhangin dito, tsaka white sand talaga. Tapos grabe, nakaka-amaze yung mga bundok-bundok ayun. Yan. Sad to say, 8:30 yung call time namin, pero 8 nandito na ako. Kasi gusto ko nga mag-drone. Pero ang hirap <laughs> pala pag gusto mo mag-drone dito. Tas, kasi malapit pala to sa airport, parang 5 to 5 kilometers yung 4 to 5 kilometers yung layo ng airport dito. Kaya hindi pwede. <laughs> Nag-notif na rin sa akin yung drone ko na yun nga, kailangan i-unlock ko muna yung ganyan sa airport or nido. Ewan ko, first time ko na ano yun eh, na encounter. So hindi ko na lang ginaw. Sabi ng mga tao dito pwede, pero sa notification kasi lumabas ng apps ko para makapag-drone, kailangan mag-unlock pa. So sabi nga nila, kakuha pa daw ako ng approval dun sa airport nila.
So, <laughs> hindi totoong nakakapag-drone yung iba <laughs> dito. Totoong nakakapag-drone sila, yung mga siguro yung mga nagpapaalam na talaga. Pero, mga simple-simple lang katulad natin, negative. <laughs> Or hindi lang natin alam yung kalakaran, kung paano talaga wala kasi first time natin dito. Kasi yan, ano to eh, DIY eh. DIY itong ginagawa ko eh. So papunta na ako ngayon sa bangka. May mga kasama ako doon, hindi ko kilala, bahala na. First time ko mag-joiners. <laughs> So, at least sa mga, anong sabihin ko, nawawala na ako, napapagod na kasi ako. So, sa mga gusto mag-solo travel, panoorin nyo to. <laughs> Gayahin nyo lang yung ginawa ko. Diba? Kasi huwag kayong matakot mag-isa mag-travel kasi kaya naman. Lakas lang ng loob, okay? Sa mga iba kasing commenters natin dyan, yun ang hinahangaan nila sa atin kasi ang lakas ng loob natin kasi lagi nga daw tayong solo. Pero hindi nyo alam, mas masarap minsan mag-solo. At least wala kayo ibang iniintindi kundi sarili mo lang, diba? Ito mga katakbong chicks, tignan nyo naman. Oh, diba? Nakaka-amaze. Oh. Alam nyo ba, sa Jessica Soho lang napapanood yan kasi ito naharap-harapan na sa akin. Kaya yun, yun lang ride safe sa atin. Ano nga agad? Hello, baby.
Loki.
Ah, she looks old na.
Oo.
It's nice.
8 years na yata yan.
Oo.
Ang mga anak na rin.
Magbilang po ako na okay. Hello mga katabong chicks. So kung gusto niyo ng alak, dito lang kayo sa LJ Store yan. O, diba? LJ Store, hanapin niyo lang. <laughs> Puro alak lang tinda niya. Siyempre may mga pang-chaser na rin. <laughs> Ngayon, so, nakakatawa. Alak ang dating ko. Alak kasi. Pati mga pang-foreign alcohol, meron din sila. Ito na po, 40 pesos yan. So dito mga katakbong chicks, medyo pricey yung mga ano nila talaga, mga pagkain, kahit anong pagkain pa yan. <laughs> Kaya as long as kaya nyo mga tipid, magtipid kayo kasi medyo the expenses dito mabigat. Kahit nga sa tabi-tabi ka lang kumain, mabigat siya. So pag pumunta kayo dito, paghandaan nyo talaga. <laughs> Hindi pwedeng walang dalang pera. Yun lang yung napansin ko kasi grabe yung expenses ko na ngayon. Kaya pa naman, pangmasa, pero binibigyan ko na kayo ng idea na kailangan pag nagpunta kayo dito, talagang may dala kayong pera. Makakasurvive naman kahit sa cup noodles lang. Pero even cup noodles pricey, hindi siya normal ng price natin dyan sa Manila o kahit saan. Iba talagang El Nido. Pero worth it guys, napakaganda ng El Nido. So ito na mga katakbong chicks, pa ano na tayo, pasakay na tayo sa bangka natin.
Lapit pa, lapit pa, malalim yan.
Ayan, yun yung sasakyan natin.
Lapit pa, lapit pa.
Alright everyone, excuse me guys. Hello. Hello guys. Good morning. Good morning guys. So by the way, my name is RJ. I'm your tour guide for today. And also my group, Alberto, that's our boat crew. Faustino, Bogart, and Bogito. Our crew. We have three lifeguards.
So, ayun mga katakbong chicks, nandito tayo ngayon sa 7 Commando. Ito yung first na destination natin. Tapos meron pang apat. Bali, nakita nyo naman, sobrang white sand dito. Ang hirap maglakad kasi lumulubog talaga ako sa lupa. See? Ganyan lang naman kapino yung lupa dito. So, hindi ko mahawakan kahit ito kasi ang dami kong dala. So, may phone. Tapos meron tayong <laughs> goggles. Kasi mamaya, mag-snorkeling tayo. So, ito, pinahiram na lang to sa atin. Dito Arkiline, dito na rin. Parang kasama na to sa binayaran ko kahapon. So, dito tatandaan mo yung bangka mo. Meron daw kami 30 minutes para mag-enjoy dito sa beach na to. Grabe, ang ganda talaga. So, yun lang. Siyempre, hindi naman lagi magbablog tayo. Hindi rin lagi. Magsiswimming tayo. At ilan lang yung Pilipino dito sa totoo lang. Kadalasan foreigner. Kaya pala dinadayo talaga ang El Nido kasi napakaganda talaga mga katakbong chicks. So ayun, ride safe.
So ayun mga katakbong chicks, nandito tayo sa Big Lagoon. So dito nasusuka tayo. So dito sila nagkakayak. Ito yung best spot para magkayak. Yan. So kung mapapansin nyo, yan, may mga kayak tayo. So nagkayak din tayo kaso nahihirapan ako mag-vlog mag-isa kasi wala tayong diver. Pero mamaya tignan natin kung ano magagawa natin. Grabe, napakaganda guys. So yun mga katakbong chicks, ito yung dulo ng Big Lagoon. So ito yung makikita nyo. Yan, so nandito ako, dito na para magpicture. See? Hello mga katakbong chicks! So ito na tayo, grabe, ang ganda dito sa Big Lagoon. So yung nagpicture sa atin si Kuya, yung may-ari ng bangka. Grabe. Oh. Hi! <laughs> Ang sarap mag-take ng picture dito sa pinaka, isa sa mga best part. Kaso hindi tayo makapag-drone kasi hindi ko alam kung ano nangyari sa drone ko. May sinasabi, nagno-notice kasi sa akin yung DJI na may kailangan daw akong i-unlock kasi hinihingi yung phone number ko. So yun lang, pabalik na kami. Ride safe.
So, yun mga katakbong chicks, nandito tayo ngayon sa Payong-Payong Beach. <laughs> Bali, dito raw kami magla-lunch. So, maliit lang tong island na to. Pero, daming foreigner ulit. Pwede tayo makikain. <laughs> Ayan. Karamihan sa mga nakasabay ko dito, foreigner talaga. Ayan, oh. Dami dito nakatupis. Sa totoo lang ako yung nahihiya. <laughs> Magtupis na kaya tayo. <laughs> Hindi, sa totoo lang, iba talaga yung guts ng mga foreigner. Sa bagay, may mga may katawan kasi yan eh. So, karamihan din nakasabay ko dito, mga naka-two-piece, swimsuit. Parang ako lang yata yung babaeng dito, naka-t-shirt, <laughs> in red custom, tapos naka-cycling. Kahit anong mangyari, hindi, hindi ko tatanggalin tong jersey na to. <laughs> Kahit malasing ako ngayon. So, ayun lang, nakakatawa dito kasi may mga nagtitinda sa kayak yan. Nagtitinda yan, kung makikita niyo may kayak. Nagtitinda sila ng buko, palamig, ay hindi, palamig, buko, tapos may Coke din, may beer, yan. Pero yung basura nila, syempre, kinukuha nila yan. Yan. Dito sa Payong-Payong Beach, meron ding mga bilihan ng chichirya. Kaya lang, syempre, alam na natin, napaka-expensive niyan kasi napakahirap itawid niyan dito. So, yun, siniset up na yung kakainan namin. Masaya pala maging joiners. Tapos, ano pa ba? Ano bang nakakatuwa dito? Medyo nahilo tayo ng konti kanina dun sa ano, sa Big Lagoon kasi grabe yung alon. Sa totoo lang, nasuka na talaga ako. <laughs> Gumilid lang yung kaya ko dun, sumuka na ako. Kasi grabe. Pero masaklap doon, wala na laman yung sikmura natin eh. Nasusuka ka pa. Grabe, grabe yung alon. Pero sabi nung bangkero, ano daw, nung tour guide namin, fetus pa daw yun, yung ganong alon. Well, naniniwala naman ako doon. Sensitive lang talaga ako pag yung, alam mo, yumuyugyug ka, di ba? Nakakahilo. So, yun lang. Yung iba kumakain na. Ayan. Ayan, so, napakaganda dito, mga katakbong chicks. Pumunta kayo sa El Nido. Siguro per head para ma-enjoy nyo 20,000. <laughs> Sa akin lang ah, para ma-enjoy nyo yung kain. Kasi isa yun sa mga mahal dito yung food. Pero pwede nyo tipirin. Pero yung room, isa rin yun sa mga pwede nyo tipirin. Nadaanan pala namin dito yung sinasabi na yung kay Ayala, ayan. Si Ayala, ewan ko masyado lang malayo, pero sabi doon, sabi ng tour guide namin, 30,000 per night daw doon. At hindi tayo pupunta doon. Saka na pag big time na tayo. So, ayun lang, ride safe sa atin, ride safe. Kahit nandito na ride safe pa rin.
Hello! Oh, ang galing nila maglangoy, oh. Mas magaling ka pa sa akin. Hi! Hi, doggy! Ah. Hi! Ang galing lumalangoy talaga. So, ayan, dito tayo sa Secret Lagoon. Yan. Secret Lagoon tayo. O, diba? Secret Lagoon. Oh my God. Yeah. Oh my God.
Naninibago ka sa tubig dito, ma'am. Yes, malamig yung tubig ng Laguna.
Oh my God. Malamig dito.
Ay, Laguna ito, ma'am. So, nagdumi siya, gawa ng malakas ngayon. Kaya medyo marumi yung tubig ngayon sa
Hello. Dito sa Secret Lagoon. Look. Grabe, sobrang ganda. Diyan kami lumabas. Yan.
So, hello mga katakbo Jigs. Ah, grabe. Talaga na natin to. So, nandito tayo sa Manilok, South Pale. Ah. Ah. Wait. Natakot ako po. Hindi ako marunong lumangoy. Nakatakbo dito. Medyo malalim. Dito ako nahirapan, sa totoo lang.